Ano ang dapat mauna sa laban para sa hustisya, kaso ng pandarambong o impeachment? At mananaig ba ang katotohanan o politika ang magpapasya sa kapalaran ng isang bansa? Habang natitigilan ang impeachment trial ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte sa Kongreso ng Pilipinas, may kasabay na unos na namumuo. Formal nang inirekomenda ng House of Representatives ang pagsasampa ng mga kasong kriminal kabilang ang pandarambong laban sa kanya. Magkano raw ang sangkot na halaga? Isang nakakagulat na one hundred twelve point five milyong piso, higit doble sa legal na threshold para sa pandarambong ayon sa batas ng Pilipinas. Ngayon, narito ang dilema. Magkaiba ang impeachment at kriminal na pag-uusig, ngunit ngayon ay nagsasalpukan ang dalawang ito sa gitna ng hindi pa nararanasang tensyon sa politika at batas. At uh, sa likod ng mga pangyayari, may orasan na tumitiktak na maaaring magbago ng lahat. Tingnan natin ang mga katotohanan. Apat na kaso ang inirekomenda ng House Panel: technical malversation, perjury, bribery at plunder. Ang technical malversation ay nangangahulugang di umano'y nailihis ang pondo ng gobyerno mula sa orihinal nitong layunin ng walang wastong autoridad. Ang perjury ay nagpapahiwatig na maaaring nagsinungaling ang bise-presidente sa ilalim ng panunumpa sa harap ng Kongreso. Ang bribery ang matagal ng kasalanan ng paggamit ng posisyon sa gobyerno para sa pansariling kapakinabangan. At pagkatapos ay plunder, ang pinakamatindi sa lahat na tinutukoy bilang labag sa batas na pagkamal ng yaman na lumalagpas sa fifty milyong piso. Dito makikita na hindi nagsisinungaling ang mga numero, one hundred twelve point five milyong piso. Kung totoo, hindi lang ito simpleng pagkakamali sa paghusga, ito ay isang mabigat na krimen na pinarurusahan ng habambuhay na pagkakakulong at pagbabawal sa paghawak ng posisyon sa gobyerno. At kahit gaano kaseryoso ang mga kasong ito, ang impeachment trial na dapat sana'y magpapasya kung karapat-dapat pa siyang manatili sa pwesto ay hindi umuusad, hindi dahil sa kakulangan ng ebidensya, hindi dahil hindi malinaw ang batas, kundi dahil nananatili pa rin ang matibay at hindi natitinag na suporta sa politika na nagpoprotekta sa Vice Presidente. Ito ang tiraniya ng bilang kung saan ang katotohanan ay maaaring yumuko sa alyansa, hindi sa merito. Habang pinapanood ng bayan, tahimik namang nagbabago ang isa pang mahalagang elemento, ang posisyon ni Ombudsman Samuel Martires. Matatapos ang kanyang termino ngayong Hulyo. Isang matatag na itinalaga ni Duterte, madalas na binabatikos si Martires dahil sa pagpapabagal ng mga investigasyon laban sa mga pangunahing kaalyado ni Duterte. Ang kanyang pag-alis ay maaaring magtapos sa proteksyong panangga para sa Vice-Presidente. Kung wala siya, maaaring magdala ang bagong ombudsman ng panibagong mandato at marahil ng bagong panahon ng pananagutan. Ano na ang mangyayari ngayon? Magpapatuloy ba ang kasong plunder bago muling magsimula ang impeachment trial?
Magpapatuloy ba ang politika sa pagprotekta sa makapangyarihan o kikilos na ba ang mga institusyon ayon sa kanilang layunin? Hindi lang ito mga legal na tanong, kundi mga moral na tanong din. Tinutukoy nito kung sino tayo bilang isang bansa. Naniniwala ba tayo sa pananagutan, anuman ang pangalan at kapangyarihan, o tinatanggap na lang natin ang piling hustisya bilang pamantayan? Nakita na natin ito noon, dumarating at umaalis ang mga iskandalo, ngunit bihirang natutuloy ang mga kaso, kumukupas ang galit ng publiko at hinihintay lang ng mga nasa kapangyarihan na humupa ang bagyo. Ngunit sa pagkakataong ito, dahil may mga kasong nakahain at may paparating na transisyong politikal, mas mataas ang pusta. Karapat-dapat ang sambayanang Pilipino sa linaw, hindi kalituhan, hustisya, hindi palusot, at higit sa lahat, nararapat silang magkaroon ng mga pinunong may pananagutan, hindi pinoprotektahan ng alyansa o katahimikan. Kaya muling naming itinatanong, ano ang dapat mauna, hustisyang nakabatay sa katotohanan at ebidensya o hustisyang nilulunod ng bilang at ingay? Hindi lang ito tungkol kay Sara Duterte, kundi tungkol ito sa uri ng sistemang panghustisya na nais natin, sa uri ng demokrasya na ipinaglalaban natin. Kung naniniwala ka sa kapangyarihan ng katotohanan, kung hinihingi mo ang pananagutan, ibahagi mo ang video na ito. Gawing bahagi ang iyong tinig ng isang kilusan na hindi nakakalimot. I-like, magkomento at mag-subscribe sa aming channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan, para sa mas marami pang mahahalagang investigative stories. At para sa mga nanood hanggang dulo, maraming salamat. Hayaan tumunog ang kampana para sa hustisya, kalayaan.